Balita ko kasi namin nag-asawa na si Tipoy kaTechRam. Nandiyan ba si kuya niyo? Nandiyan na. Tara, baba tayo. Sa mga ano natin dyan, sa mga minamahal natin mga kaTechRam dyan, sa mga lolo't lola, sa mga nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya. Sana po ay nasa maganda ko kayong kalagayan. Daanan ho natin si Kuya Tipoy kaTechRam. Kumustahin ho natin kung kumusta na po yung kanyang pag-aaral. Wait lang. Balita ko kasi namin nag-asawa na si Tipoy kaTechRam. Nandiyan ba si kuya niyo? Nandiyan na. Tara, baba tayo. Ano natin?
Baba tayo, tatay.
Ano? Lapit ka. Ano yun?
Jowa po.
Ha?
Bilang po siya Kuya Pipe jowa.
Dito, lapit ka ate. Nasaan si kuya?
Yung po Samar.
Sa Mar, kasama niya yung
Jowa niya bilang po siya.
jowa niya. Nasaan si kuya mo?
Ano po si Kuya Tipoy pa? Nasa Samar po eh, umuwi po siya.
Bakit?
Eh, pinauwi po siya ng pinsan ko po eh. Linibre po siya ng ticket sa bus.
Balita sa akin, nag-asawa na siya.
Ewan ko lang po eh.
Hmm. Yung bang jowa niya, yun yung pinuntahan doon?
Ewan ko lang.
Sabi ni... Ano?
Sabi po ni Carl, yung kapatid ko po.
Oo.
Ewan ko po kay nanay eh.
Hindi mo ba alam?
Hindi po eh.
Hmm. Pwede ba kami tumuloy?
Sige lang po.
Ay, naku, buhay. Nasa si mama mo? Kumusta po kayo? Kailan po?
Nung April 29 po.
April 29.
Oh.
Ilang ano na ho siya?
Wala pa naman isang buwan, sir.
Ilang... Ay, anong nangyayari sa mundo, Nay? Nay, pwede pong upo kayo.
Kaya nga po.
Upo kayo sa bahay namin.
<laughs>
Okay lang po, lagay ko tong mic.
Apo. Dayan.
Siya umuwi.
Eh, sabi niya, magbabakasyon daw po siya at ano, sasali daw po sa basketball ng pinsan niya. Wala naman po kami binigay na pamasahe. Nilibre lang ng pinsan niya yan. Ewan ko ba sa kanya, eh, sabi niya, pasa na daw siya sa pag-aaral. Sabi ko, hindi ka papapasahin yan sa ganyan sitwasyon. Huwag ka muna kako umuwi. Eh, hindi po nakinig eh.
Yeah. Kumusta po siya?
Eh, okay naman po. Kaya lang, ewan ko ba sa kanya, ba't hindi talaga maano siya sa pag-aaral eh. Ito na lang dalawa ang ano,
Bakit kaya? Ano po kaya yung ano, no?
mga kapatid niya. Hindi ko alam.
Pero ano po, wala naman pong katotohanan yung kaya siya umalis dahil dun sa nag-asawa siya.
Eh, hindi, wala naman po asawa, sir.
Jowa po pala, sabi ni Nicole.
Eh, wala naman, sir, sinasama din eh. Na ano.
Wala po, walang katotohanan.
Oo, wala. Uuwi din yan. Eh, ewan ko kasi sabi ko, mag-aral ka. Itatanong ko nga sa teacher kung naipasa nga siya para mapa-enroll ko sa ngayong darating na pasukan. Sabi naman niya, mag-aaral. Eh, sabi ko, ayusin mo kasi yung pag-aaral mo.
Nag-aalala ko si tita eh, kasi nga po yung pagkakauwi niya, kala niya nag-asawa siya.
Hindi po, sir. Eh, ewan ko nga.
Tapos nasabi pa ni Nicole, kaya kasama po yung jowa, nag-asawa na siya.
Hindi ano po yan, sir, yung anak ko din na yan, sir, na barkada din po eh. Yung bata na yan. Kaya hindi ko na pinagagala yan. Marunong na din magsinungaling bata na yan.
Yung, si Nicole po?
Na ano, nung hinayaan ko lang din sa labas. Napakagaling magsinungaling ng bata na yan. Mahirap sa galaan. Eh, hindi naman po maiwasan yung mga anak ko gumagala.
So, hindi po talaga nag-asawa.
Hindi po, wala. Wala po sa, opo.
Okay, sorry po. So, para malinaw na lang din po kay tita, hindi nag-asawa o hindi nagpunta sa, saan po ba?
Sa Samar po.
Sa Samar dahil wala pong jowa.
Wala. Pinasali lang po ng basketball ng mga pininsan niya doon.
Basketball po. Ayun, tita.
Hindi po nag-asawa.
Okay naman ho siya. Ano pong balita sa kanya?
Eh, nandun sa mga kamag-anak namin, doon siya nang
Kamag-anak. Okay, ano po? Ano pong...
Eh, ang gusto nga niya, umuwi kami. Eh, ayaw ko.
Umuwi na lang po kayo.
Oh, ayaw ko naman umuwi kasi malayo ang
Ah, gusto niya umuwi.
malayo ang school doon eh.
Hmm.
Mahirap din doon.
Ba't po gusto niya doon daw?
Eh, hindi naman kasi ayaw ko eh. Hindi naman siya namimilit, sir. Kami naman ang sinusunod niya. Nagbabakasyon lang siya doon. Kasi nga, namimiss na daw doon.
Ah.
Namimiss na siya.
So, <laughs> sorry po ah. Hindi ko alam, yung isip ko kasi iniisip ko naman, kaya gusto niya doon dahil baka nandun yung... Wala ako.
Wala, wala naman po.
Sorry ah, sorry po. Baka, sorry po sa ano.
Opo. Wala naman, sir.
Hmm.
Kasi sinasabihan ko siya, naku, mas lalo kang mahirapan kung mag-asawa ka pa.
Tama po kayo.
Sinasabihan ko po parati yan.
Hmm.
Bahala ka kako, eh, tingnan mo yung sitwasyon natin. Nakikita mo yung sitwasyon natin na si tatay mo eh,
Hmm. Hmm. Kumusta po pala si tatay?
andun po sa San Rafael, nag-construction.
Construction.
Opo.
Gaano siya nahihirapan ngayon, tay? Anay?
Hindi, okay lang naman.
Ay, nandiyan yung maninila.
Nalungkot po ako sa balita. Akala ko nga nag-asawa po siya.
<laughs> Hindi po.
Anong nangyayari sa mga kabataan ngayon? Ano?
Ewan ko ba kay Tito ba?
Kumusta yung pag-aaral mo?
Okay naman po.
Bakit? Parang naiyak ka.
Kasi hindi po ako nakapag-aral.
Ha?
Hindi po ako nakapag-aral sa pag-aaral.
Isa ba isa?
Hindi ka nakakapag-aral? Bakit?
Hindi po palagi po ako binubuli sa school.
Ba't ka binubuli?
Di ko po alam.
Ba't kaya ganun may nambubuli?
Nananahimik na lang po ako.
Hmm.
Kasi po, pagka po nananahimik na po ako, away pa din po sila ng away sa akin.
Ay.
Hmm. Ay.
Hmm?
Si ate.
Diba po tinatawag ko na po si ma'am.
Mm.
Hindi naman po sumasagot.
Pag tinatawagan mo si ma'am mo, hindi ka pinapansin o paano?
Opo. Hindi niya po pinapansin.
Wag.
Hindi ka pinapansin. Mm. Okay, sige. Mapapanood ni ma'am mo to. Ano yung gusto mo sabihin mo kay ma'am?
Ma'am, sana po kumampi ka na po sa akin.
Mm.
Para po wala na po sa akin nabubuli. Hindi ko po kasi kaya.
Mm. Mm. Kakausapin ko si teacher, ha?
Opo.
Hindi niyo po ba kilala yung teacher niya, Nay?
Hindi, kilala po siya. Eh, binubuli ng mga ano,
May goma ba kayo, Nay?
masyado din masilan tong bata na.
Mm. Baka binubuli mo sila din.
Hindi ko naman po sila binubuli eh. Sila lang po nabubuli sa akin.
Gusto kong malaman ano yung paano ka binubuli, gusto kong malaman.
Mga pangit daw po.
Ah, ano?
Tinatapon daw yung bag niya eh.
Natapon po yung bag ko.
Mm. Mm.
Hindi ko na lang po pinapansin.
Hindi mo na lang pinapansin.
Nakuha ko na lang po yung bag ko po.
Tinatapon nila lagi.
Hindi naman po, minsan lang po.
Mm. Mm. Okay, sige. Hayaan mo na yung kakausapin ko sila, ha? Ang mahalaga, hindi ka lalaban pabalik sa kanila, ha?
Hindi naman po ako lumalaban eh.
Mm. Ba't di ka lumalaban?
Hindi po ba ako magsusumbong?
Mm. Mm. Anong grade ka na, ate?
Grade 1 po.
Grade 1. Kahit pala mga grade 1, grade 1 pa lang, may nambubuli na.
Meron.
Opo.
Mm. Ate, bigyan mo ng tubig to si ate. Ate?
Dai.
Yan, gaya ni... Kung nasa school ka niyan, ano, nasa school ka at Kuya Tipo niyan, na anuhan mo tong mga kapatid mo, nababantayan mo. Ah, ito pala. Oh, inom ka na muna. Ikaw ate, tanong ko lang, sa'yo ba may nambubuli? Wala naman. Ba't di mo nababantayan tong kapatid mo ba? Pagka ano, di kayo...
Hindi po, binabantayan ko po yan.
Oh, binubuli pala siya.
Naglalakad na lang po kami minsan po pagka po uwian na lang po. Malayo pa po nilalakad namin tapos po mainit po.
Mainit. Gaano kalayo dito yung ano nila, Nay? Gaano kalayo po dito yung school nila?
Eh, medyo malayo-layo po eh. Doon sa baryo.
Ah.
Pagka wala kasi si tatay nila, hindi na ihahatid. Paghapon ay tanghali, umuwi sila.
Ah.
Naglalakad.
Nainitan ka, nahirapan ka? Sa layo? Hmm.
Tinitiis ko na lang po.
Ay, aw, aw.
Ha?
Tinitiis ko na lang po.
Hmm. Wala ka bang payong?
Wala po eh.
Ah, ba't wala siyang payong, Nay, pala?
Nasira agad yung binili ko eh.
Ah. O sige, bibilhan kitang payong. Ah, kabata.
Ay, dali, dali, dali.
Ilang taon ka na nga?
Grade 1 po.
Ilang taon ka na?
Grade 7.
Hindi anak.
Hindi, ilang taon ka na?
7 pa.
7 po.
Ah, 7 ka na. Okay. Ano, ikaw naman, pinagbubutihan mo ba sa pag-aaral mo?
Opo.
Ha?
Opo, pero
Ba't mo pinagbubutihan?
para po makapasa lang po ako.
Para makapasa ka. Hmm. Sa tingin mo, bakit umalis si Kuya Tipoy mo?
Kasi po kasama niyo po yung mga kaibigan niya.
Hmm. Alam mo ba na umalis siya?
Hindi po eh.
Hmm. Namimiss mo na ba siya?
Opo.
Eto, ito. Kausapin mo si kuya mo.
Kuya, bumalik ka na dito.
Hmm. Sige, kausapin mo siya.
Kuya, namimiss na kita.
Hmm. Ba't kasi inuna pa yung basketball sa mga kapatid eh? Hindi niyo sinabi yun, inuna pa yung basketball sa mga kapatid.
Ayaw po magpaawat, sir. Gusto umuwi.
Ayaw magpaawat.
Oh.
Mas mahalaga yung basketball.
Eh. Mga kabataan.
Eh, hinatid ng tatay ngayon sa ano eh, sa Pasay.
Sa Pasay.
Nagpahatid kasi hindi man yan magbiyahe papunta doon.
Ay, nako. Ba't gusto mo nandito si Kuya?
Kasi po pagka po wala dito sila mama, siya po nagbabantay sa amin eh.
Ayun nga eh, kaya nga gusto ko siya nandito eh. Tapos umalis siya, walang paalam sa'yo, no? Sige, kakausapin ko siya.
So po talaga dito po si Kuya.
Mm.
Para po pagka po aalis po sila mama, siya po magbabantay sa amin.
Kasi pagka wala si Kuya, aalis si Mama at Papa, wala na kayong kasama.
Kaya po,
Wala na nagbabantay sa inyo.
kami lang po dito dalawa ni Ikot. Pagka po aalis po sila mama.
Mm.
Mabait po si Kuya.
Mm.
Namimigay po ng pera.
Nagko-construction siya, ano?
Opo, kasama niya po yung mga kaibigan niya.
Mm.
Nagko-construction din po yung mga kaibigan niya.
Mm. Yung bang sahod niya, binibilan kayong ulam, pagkain, ganon?
Opo.
Sige, ano lahat binibili ni Kuya sa pagko-construction, yung sahod?
Minsan po binibili niya po kami ulam. Tsaka po kanin. Para po kumain po kami.
Mm. Kuya Bobby, kunin mo pala yung bigas at saka yung groceries, Kuya August. Mm. Ang mahalaga, walang katotohanan yung ano kaTechRam. Ang mahalaga, hindi talaga siya nag-asawa na eh.
Hindi po, sir.
Kasi kung nag-asawa yan, mas gugulo yung buhay. Kasi ngayon lang magulo na eh.
Hindi po.
Mm.
Tawagan ko nga mamaya kay Jonathan kung gagawin. Mangungutang na lang ako ng pamasahe.
Mm.
Para umuwi na yan.
Mm.
May bayaran ka din?
Salamat po sa binigay niyo pong grocery po sa amin.
Mm. Welcome.
Maraming salamat po.
Mm.
Huwag ka na masyado malungkot, ha? Uwi na si Kuya, ha? Okay?
Tapos po, ano po pagka po wala po siyang pera, nangungutang po siya para po sa amin.
Nangungutang si Kuya.
Para po sa amin.
Para may makain kayo. Saan siya nangungutang?
Doon po sa kapitbahay po namin na may tindahan.
Ah, dito lang.
Opo.
Yung mayaman dito. O anong gusto mong sabihin doon sa may tindahan? Pinapautang kayo.
Salamat po. Kasi po pinapautang niyo po si Kuya.
Kaya pagbubutihan mo yung pag-aaral mo, ha? Okay?
Opo. Naiintindihan ko naman po yun eh.
Yeah.
Ano po, ayaw ko lang po na binubuli po ako sa school.
Yeah.
Para po makapagtapos na po ako ng pag-aaral ko.
Yeah.
Ano, pinagdadasal ko po sa kay Papa Jesus po. Sana po Papa Jesus mag-graduate po ako sa grade 1. Pinagdadasal ko po.
Ba't mo pinagdadasal kay Papa Jesus?
Kasi po para po matulungan ko po sila mama. Pagka po may hinihingi po sila mama sa akin.
Bait naman ni ate, ah. Nagulat po ako dito sa bata na to. May ganito pala siyang saloobin.